No mga lods. So ana ra ta mag diri ta sa tunga basakan mga lods. Ah, uh, ana akong amahan mga amigo. Sabod na sa similya mga amigo. Ah, ana ra pagsabod similya mga amigo. Ana mga amigo, grabe ka init kay diri mga amigo. Grabe. Oh. Basta ang inita mga amigo. Ana akong papa mga amigo nagsabod sa similya. Ana ra pagsabod oh. Ah, simple ra kay mura kag abo. Sabuag og balas. Ana ra magsabod og similya diri sa probinsya mga amigo. Oh. Pang. Taba.